Bilang Pilipino,
Binatikos si Davao City Mayor Rodrigo Duterte si PNoy sa kanyang proclamation rally kahapon sa Tondo. Ang tuwid na daan daw ng Pangulo tila ilusyon lang. Ito rin daw ang isa sa dahilan kung bakit siya tumakbong Pangulo. Narito ang report.
Sinalubong ng hiyawan si Mayor Rodrigo Duterte nang dumating sa proclamation rally ng P D P Laban sa Tondo. Kasama niya kinakasama na si Honeylet at anak na si Veronica. Sa kanyang talumpati, binatikos ni Digong ang Administrasyong Aquino.
Saan siya magpunta? Sila ni. Bakit ako tumakbo? Galit ako sa gobyerno. Ang daan na matuwid, wala palang daan talaga na matuwid. Ang Pilipino na pobre, ang halo-halo po kami.
Tulad ng dati, nangako ang alkalde na dodoblehin ang sahod ng mga pulis at sundalo, pati na rin ang pagsugpo sa droga at korupsyon.
Ang droga, it's flooding the country. Ako talaga, pag ako ang na-presidente, ang utos ko sa pulis, pati militar, patayin mo silang lahat.
Binatikos din niya ang lahat ng nagdududa sa kanyang kakayahan na sugpuin ang kriminalidad ng bansa.
Kung ako ang mapresidente, isa dalawang buwan, hindi ko mahinto ito sa Pilipinas. Pag sinabi kong hinto, hinto yan.
Hindi rin daw nababahala si Duterte at running mate na si Senador Alan Cayetano sa mga resulta ng survey.
Of course, you are not, uh, you are detective, you are Well, I'm happy whoever wins. Wala naman akong ano niyan. I'm running. If I win, good. If I don't, still good.
Simple ang mensahe niya eh. Gusto niyo ng pagbabago, Duterte Cayetano. Ayaw niyo ng pagbabago, gusto niyo pareho pa rin lang, meron naman iba.
Kasabay ng proclamation rally sa Tondo, nagtipon-tipon sa Davao City ang nasa limang libong supporters ni Duterte. Ang mga kapartido naman ni Duterte hindi raw nababahala sa paghalik ng alkalde sa mga babaeng supporter. Ngayong araw sa Cagayan naman mangangampanya sina Duterte at Cayetano. Umaaksyon, Bev Verdera, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.